Kumukulo-kulo. Ay, kumukulo-kulo. Yan. Masarap yan. Kung sino man nakakain sa inyo, comment kayo sa baba, ha? Kung nakakain kayo nito. May chicharon pa. Guys, panahon na to, buksan. Sarap yan mga idol, yung sabaw ng buko. Kahit magulang siya, pero masarap yan po. Gamot pa rin yun.
Sobra pa pala, kulang pa pala yung mga kinuha ko.
Ang dami.
Yung sabaw.
Ang dami sabaw. Sa praso lang, pero dami sabaw guys, oh.
Ala.
Ayan, oh. Uy, laki na mga idol yun. Dito, libre sa Manila. Doon sa binibili mga...
Binibili na yan.
Guys, ito na po yung resulta kanina. Yung niyog. Oh, ito na, oh.
Luto sa kahoy.
Luto sa kahoy, pero problema guys, hindi ko na umpisa, pasensya na kayo. Hindi ko na umpisahan kanina pa nung luto lahat yan. Yan, oh. Sarap na nga guys, oh. Kita nyo na, ano. Kumukulo-kulo na yung niyog, guys.
Gata.
Naging gata. Kakanggata na ba yan? Hindi pa.
Oo, kakanggata na din ito.
Ay, kakakanggata na. Yan ang masarap yan. Lutong kahoy pa yan, oh. Kita nyo yan, guys. Lutong kahoy yan. Kaya napakasarap ang lutong kahoy. Hindi gaya ng mga artificial ng doon sa atin. Doon sa Maynila. Ay, nako. Talagang ito sulit talaga. Pasensya nyo na, hindi ko na alam yung ginawid ko na pala. Nilagay na dito yung niyog. Ay, ito na. Kumukulo na guys. Ayan guys, oh. Sarap yan guys. Hinahalo na guys, oh. Sarap yun. Ayan. Kita nyo yan? Ito po yung niyog kanina ni halo na dito. Ang sarap talaga. Hindi mo makatikim ka dito, makalimutan yung pangalan mo. Ang sarap nito mga idol. Okay, shout out sa inyo lahat. Kung shout out sa hindi nakakain. Kung nakakain na kayo dito, lalong shout out. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you. Guys, dito na po yung iluto namin kanina, yung niyog na binabalatan. Ipakita namin sa inyo kung anong luto ng gata. Ay, yummy mga idol. Umpisa na po kami kakain. Ito pinaghirapan, binabalatan ng niyog. Challenge, challenge, balat challenge ng niyog mga idol. Pinaghirapan yan. Kinakayod pa yan. Pero ang kalabasan mga idol. Yan, yan. Ang kasarap mga idol. Ginataan gulay. Napakasarap niya mga idol. Ayan. Ayan ang bilas ko. Nag-ready na. Ayan, ayan, balat na gulay. Sarap na sarap binalatan na ginataan. May chicharon niya mga idol. Oh. Oh, kain na kayo mga idol. Kain na tayo.
Kain na tayo.
Kain na tayo mga idol.
Ay.
Ayan na.
Sandok niya mga idol, sinasandok na. Ready na, oh. Sarap yun, oh.
Sarap oh.
Ang sarap, oh. Talagang masarap talaga mga idol. Yan ang pinaghirapan. Yan ang katas sa pinaghirapan.
Ang gata.
Makikita mo talaga yung totoong pinaghirapan mo.
Ayun.
Kung hindi ka maghihirap, di ka makakain ng masarap. Ganun lang yan mga idol.
Saan yung kape?
Well, let's eat mga idol.
Ayun. Yes.
Okay. Yan, si Bilas.
Ayun.
Wala tayong crab ngayon?
Wala, wala.
Ah, okay lang yun. At least masarap yung ano natin ngayon, guys.
Ano
Okay, guys. Magdamit muna ako para makakain na.
Ayan.
Okay. Kain na tayo mga idol. Ming Ming, sorry Ming Ming. Gusto kayo ni ano? Shout out mga idol. Kakain tayo mga idol.
Kain na na.
Ayun na.
Pinili mo lahat ng mga ano, kalabasa.
Oh, sarap yan. Kaya bilas. Okay naman ang bilas.
Ayan, gulay.
Gulay. Ang sarap.
Kasandukan mo ng gulay.
Napakasarap na yung mga ulam namin ngayon, idol. Pinaghirapan mo. Ito ang resulta. Napakasarap. Ito siya, oh. Ito mga idol. Masarap. Okay. Dami pa dito. Masarap talaga. May kakanggata to. Sarap.
May kakanggata pa ito.
Nagdaan ko ng sabon, matutuyo eh.
Sarap no. Kapag kumain ka dito sa probinsya mga idol, gulay.
Ayan.
Maliban na sa iba dyan, eh, nasanay sa kumain ng gulay, kain ng hotdog, itlog, noodles. Di maganda yan, masama yan. Pero ito kain tayo gulay ito mga idol. May gata.
Sarap talaga.
Ay, sarap. Hindi kayo magsisi. Tawa si Dayan, oh. Kaya si Dayan, makain si Dayan kasi. Sanay sa probinsya, nakain sa Dayan ng gulay. Pero lumaki sa Maynila, hotdog lang yun, noodles, itlog.
Bihira kayo sa mall.
Iyan ang alam.
Yun ang alam ng mga bata.
Yan ang alam sa mga bata eh. Ba't ganun, no? Si Windies nung una, hindi namin kain ng ano. Ayaw. Itlog.
Dog, ayan.
Hotdog. Noodles. Tatlo lang. Tatlo lang alam niyang ulam. Ano?
Oo, mga frozen.
Ito, sarap. Gulay.
Ano ko, Huwebes pa lang ngayon, Biyernes na pala. Miming, baba. Baba. Baba, Miming.
May motor ba yan? Bilas bukas ng ano? Kahit mga alas 4, no? Alas 5.
Ng madaling araw. Meron.
Meron? Biyahe.
Magtitinda ka pala bukas, ano?
Ano lang ako, motor lang ako. No? Alam niyo ba?
Sinuno ay si Papa mo.
Hindi, de, kailangan.
Hindi, mamaya pa na maangatid naman niya sa mga magtatawi, alas 6 eh. Sina Kuya Nani.
Hindi, ganito na lang. Kailangan, aga ko na rin, alis ko.
Hindi, maano ka?
Alas 4 ang first trip ng bus eh.
Alas 4 ba?
Mm.
Ang laki yan.
Ay,
Bakit ka dyan eh?
Sarap sabaw.
sabaw na yun.
Dito ba, pitas ka ng buko. Tapos lagyan natin ng ano. Lagyan ng yelo.
Oo, sarap yan.
Gatas.
Gatas. Eh, meron yung ano doon, yung ice crusher. O kaya yung ano, yung blender.
Oo.
Parang lang.
Mainam yun.
Sa isang Biyernes ba, Bilas?
Ha?
Uwi kayo rito sa isang Biyernes.
Alin?
Kayo, pangalan. Kaya. 12 ano?
Ang yung ano? Ayun, kasagsagan.
Ang bumili. Ito na lang.
Yan, atake na si Bilas. Ayan. Kailangan may Ang hirap. Tanggalin ang balat.
Ah.
<laughs> Hirap tanggalin ang balat.
Sariwa po.
Pero may pagtanggal sa probinsya, yung ano, tusukin lang siya. Ang bilis.
O, tutusokin lang ako ano eh.
Tusukin lang. Dito, hindi. <laughs> Manual.
Hindi pa.
<laughs> Manual dito.
Mano ma.
Guys, makaluto kayo ginataan pero ganun ang sitwasyon, oh.
Hindi, kaya
Pupus ko, puput ko rin pa.
Oo.
ako, eh, siyempre,
Ito naman, masarap.
Yan.
Wala rin pansahog kung ano, alimasag.
<laughs>
Kaya masarap kumain ng pagulan.
Oo. Guys, malapit na matapos, guys. Grabe, laki pala itong niyog. Yun, oh. Yung balat challenge to, balat challenge ng niyog. Kinakamay.
wala lang kasi
Yo. Laki. Laki yung niyog, oh. Laki. Oh, laki.
ano.
Dito, bigay lang sa puno.
Bigay lang sa puno.
<laughs>
Papunta mo yung may gusto kong ano niyo.
Wala yung may-ari, kaya sa puno humingi.
Hiningi lang sa puno yan. Hiningi sa puno. Bilib ako dito, manghingi ka lang sa puno, pwede na. <laughs> Yan lang, manghingi ka sa puno, magkaroon ka ng niyog. Basta nanghingi lang.
Oo.
Hingi sa puno. Pakuha, ganun. Pwede na.
Eh, sabi merong may-ari niyan, di pa kayo nagpaalam.
<laughs> Yan pala.
Pero hindi mga taga rito rin. Basta na lang ano, pag nakita gano'n eh, minsan buko.
Ay, niya tatlo no?
Ha? Pwede.
Laki oh. Laki.
Laki naman kako ng isa.
Dalawa, laki oh.
Mas malaki rin.
Oo, laki yan.
Oo. Laki pa rin.
Oh, laki.
Yan yung panganay.
Ayan, buksan to guys para sa tubig. Inumin namin tubig.
Ayan yung gamot.
Gamot to, gamot. Sarap.
Opo, talaga rin.
Sarap yan.
Oh.
Ayan oh. Yan guys, inom na si Bilas. Sarap pala.
Sarap.
Oh, yan, sabaw buko. Gamot. Gamot yan guys. Oo. Ah, humahagod.
<laughs> Sinimot pa.
<laughs> Ayan.
Sabaw.
Libre sabaw.
Sarap pala maggata na ano.
Oo.
Ginata na ano, munggo.
Oh, sarap yan.
Ginata munggo.
Mayroon isa pa. Yun, oh.
Yan, panay mo.
Yun, marami. Oh, sarap.
Marami nga talaga laman.
Ito pa! May isa pa!
Guys, may pangatlo pa guys. Pangatlo. Oh, iniinom na namin. Eh, sarap kasi sa sabaw eh, guys. Kunat siya, oh.
Kaya sabaw kaya. Konti na.
Oo, kunat siya, oh.
Ayaw mamigay ng sabaw.
Ayaw mamigay sabaw, guys. Kunti lang ibinigay niya. Ay, marami din, oh. Marami na isa sabaw, oh.
Puno din pala.
Marami din.
Puno din.
Oh, palit-lit na, pero marami.
Oh.
Okay. Ayan, masarap yan. Yan ang ano yan.
Tamis. Ah.
Masarap pa, matamis. Tamis.
Pakutkud mo. Pakutkud mo nga da. Masarap maganda yung kudkuran mo.
Oo, tamis, oh.
Ako para papainom. Masyado maraming gata.
Oo, kudkuran.
Pakudkud mo nga doon.
Yung sabaw, gamot.
Oo, gamot sabaw, gamot.
Kaya,
Yan, nabunot niya mga idol, oh.
Ayan yung mga inaano ng mga may UTI.
Ayan, ay, tama.
Sabaw. Ano, baka ano.
Biyak na guys. Oo guys, biyak na mga idol.
Mura naman yata yun eh.
Idol, dito, manghingi ka lang daw sa puno dito.
mangingila kayo sa puno.
Makakagata ka lang.
Maganda na, makagata ka na.
Kapal eh.
Yan nakagata sa probinsya mga idol. Talagang nangingi ka na sa puno.
Mangingila sa puno.
Eh, dito sa, doon sa probinsya, doon sa Manila, ay nako.
Ganyan sa probinsya.
Pakudkud mo nga doon.
Ganyan sa probinsya, pag oras ako mangingila sa
Pakudkud mo nga.
Oo, manghingi lang sa puno.
puno. Oo.
Tawag sa amin, mamumulak.
Oo.
Mamumulot ka sa laglag.
Mamulot ka sa, ano, masusuya ka sa laglag ng mga nyog.
Laglag lang. Oo. Oo, dito. Dito, di pwede. Ah, doon, sa bayan mismo.
Oh, sa bayan, sa palengke ng bayan, bayanan.
Sa palengke, nako.
Mahal na yan.
Mahal na.
Mamimili ka.
Kaya, mga guys, kung gusto niyo, pumunta kayo dito, manghingi kayo sa puno.
Maganda sa probinsya.
Ang dami! Ang dami riyan. Sa kapatagan, hindi sa bundok.
Tapos picture mo yung mga
Salamat, guys.
Ayan ang bunot niya mga idol. Ay, balat oh. Ayan, balat oh. Laki. Pwede rin sa gagawin niyang ano. Ang daming nakita ko, ginawang ano yan.
papausok.
Papausok.
Sa alaman.
Oo. Ah, saka ano pwede sa gawing ano yan?
Yung mga may ginagawa sila dyan eh.
Salaman.
Salaman. Oo.
Hindi, may ginagawa rin dyan.
Doble purpose yan. Saka ginawa ng, kita ko yan, ginawang ano, lubid sa ibang bansa.
May ginagawa nga dyan mga yung mga parang bag, mga bag.
Oh, lubid, lubid.
Lubid yan, ginawang lubid.
Parang yung mga bag, yan eh, parang pira-piraso.
Ayun, no, bag. Oo.
Hindi pa natin na-invento yun.